Sapagkat uh, simula pa lamang at hanggang po sa ating kasalukuyan ay ginagabayan tayo ng Diyos. Ayan. So mapapansin po natin na kakaiba na po yung ating nararanasan sa ating panahon. Kung nagiging aware lang po tayo, ay makikita po natin na uh, iba na po. Maging po yung mga tao ay iba na po yung mga nangyayari. No po? Bakit po? Ang dami pong nangyayari sa ating kapaligiran. Sakuna, sunod-sunod yung sunog, no? Lindol, no? Yung mga tao mainitin ang ulo. Hindi niyo po ba napapansin? Ang dali po mag-init ng ulo ng mga tao ngayon. So, ano po ang dahilan? Bakit ganun po yung sitwasyon, no? Maging yung ating pamahalaan ng gulo. No po? Sino kaya ang ating maasahan? Amen. No? Ang Diyos lang po. So, kung titingnan po natin yung sa ating nabasa, ay pinapakita po dito yung pagkakaisa. No? So, kung titingnan po natin, two thousand years ago, Jesus performed love. Tama po? So, siya po yung nag-perform ng pag-ibig, no, sa atin. Pinakita niya po yung pag-ibig at lalo na po sa kanyang bayan. No po? Pero po anong ginawa? Siya po ay ni-reject. Jesus reject siya. Po? Hindi po siya pinaniwalaan. Tama? So kaya sa umagang ito, tunghayan po natin, ano po ba ang tunay na pag-ibig? So ano po yung tunay na pagkakaisa? What is the unity of love? Ito po ba ay physical? So bilang isang mananampalataya, ay alam po natin na meron pong tinanim diyan sa ating puso na pag-ibig, no? At sa bawat ating nakakasalamuha, ay dapat tayo nagpe-perform. Nakikita man tayo ng Diyos o hindi. O wala man sa atin nakakita, dapat nakahanda po lagi tayo bilang isang mananampalataya.
So kaya yung unity ay nasa atin na po yun. Yung love, binigay na po yun ng Diyos two thousand years ago. No, so, ano kayang pag-ibig ang ipinapakita sa atin ng Diyos sa ating panahon? No po? Anong klaseng pag-ibig? So number one, love as evidence of our faith. Ang sabi niya. So makita po natin yun sa verse seven hanggang eight. No po? Na ang pag-ibig ay dahil sa pananampalataya. No po? Subalit anong klaseng pag-ibig ang ipinapakita sa atin ng Diyos? No po? Marahil ay alam na alam po natin na mayroon po tayong pag-ibig. Tama? At ang bawat isa sa atin ay umiibig. Tama? Pero anong pag-ibig ang nais ng Diyos na ipakita? No? Anong klaseng pag-ibig? So what is love? So dahil sa pag-ibig, mayroon po tayong unity sa Diyos. So dapat tayo po ay maging overcomer. So pag sinabing overcomer, matag, tayo ay mag, nag, ano po? Na, nagtatagumpay. Di po ba? So kasi ang pinupulso sa atin ng ating Diyos ay dapat tayo ay magtagumpay. So bakit kaya? Bakit kaya kailangan natin magtagumpay? So yung dapat natin pagtagumpayan, ang tinutukoy niya, ay yung ating pananampalataya. Tama? So kapag may mananampalataya po tayo, umibig tayo sa Diyos, ay hindi lamang dahil mahal po natin yung ating kapwa, hindi lamang dahil marunong tayo umibig, ay mayroon po tayong part na ibinibigay ang Diyos. May part po tayo. So kaya iyon po yung pinupulso ng Diyos na dapat mapagtagumpayan ng bawat isa sa atin. Na po? Hindi po tayo dapat yung mareklamo na kapag nahirapan ng konti, no? Iba na po yung thinking niya. Iba na yung nasa puso niya. Iba na yung kanyang kinikilos. Nawawala na siya sa focus sa kanyang buhay pananampalataya.
So tingnan po natin na ang pananampalatayang tunay ay hindi po dapat tayo complacent. Lagi ko pong sinasabi yan. Yung lagi kang nandun lang sa comfort zone mo, ay, okay na ako. Bliss na bliss na ako. Hindi po ganun ang mananampalataya. Dapat po lagi po tayo nasa war. Lagi, lagi po tayo nasa battle of war. Kasi ang tunay na pananam, pananam, nananampalataya sa ating Panginoon ay yung kaisahan, yung kabuuan ng kanyang trabaho ay dapat ginagawa natin. So yun po yung lagi, ako, lagi ko pong sinasabi. Kasi ang tunay na mananampalataya ay dapat nagtatagumpay. Hindi lamang po yung pastor. Tandaan po natin na sa ating panahon, hindi lang po ito sa pastor. Bawat isa sa atin ay mayroong task po na binibigay ang Diyos. May task po. Hindi lamang po yung pastor. Ang akala natin kasi pastor, kaya mo yan, pastor yan eh, kaya dapat siya yung mangaral. Hindi po yun. Kasi sa atin po, sa ating panahon, pantay-pantay ang binibigay sa atin ng Diyos. Nakarunungan, nakaalaman. Wala po exception yan. Dapat iisa po yung ating, kaya nga po unity. May pagkakaisa. Pantay-pantay dapat yung ating understanding mula sa ating Panginoon. Kaya kung papansinin po natin, ano po yung sinasabi sa Revelation, mula sa trono ay dumadalo yung tubig na parang kristal. Ano po yung ibig sabihin nun? Yun po yung word. Mula sa trono hanggang sa atin. So kaya po dapat pantay-pantay tayo. Kung ano yung understanding mo, dapat ganun din po ako. Yun po yun. Kaya po sinasabi na dapat tayo ay dapat magtagumpay. Hindi dahil mananampalataya na ako. Kasi dati, yung understanding po natin sa Christian o born again, once we accept the Lord Jesus, born again na ako. Ganun din po ako noon eh. Ay, ligtas na ako kasi born again na ako eh. Pero ang tanong, nag-perform ka ba? Naunawaan mo ba yung task ng Diyos? Alam mo ba yung kanyang mga pangako at yung katuparan nito?
Kaya po lagi kong sinasabi, who I am in the Bible. Why? Because sa ating panahon, dapat tayo po ay maging reality in the Bible. Dapat tayo po yung naririyan sa Bible. Sa ating panahon, dapat maging walking Bible po tayo. Pero mayroon pong specification kung alin po yung ating aaralin. Ang mga bagay na natapos na, ito po ay nagsisilbing warning na lang po sa atin. Kasi tapos na po yun. Kung babaybayin po natin ang history po, magmula kay Adam hanggang sa ating kasalukuyan, saan po nagtatapos yung first coming? Sa John three sixteen po yun. Doon po nagtatapos. Yun po yung timeline ng kanyang pag-ibig. Kaya ano po yung sabi doon? No? Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya ang lahat ng tumat, ng nananampalataya at nananalig sa Kanya ay may buhay na walang hanggan. Pan-, tingnan niyo po natin ang lahat. So doon po na, na, naputol po yung unang task ng Panginoon. Kaya pagdating doon ay meron na naman po siyang pinasisimulan. Kasi pag may natapos, mayroon pa simula. Kaya nga po, Alpha, Omega, beginning and end. So yun po yung pangako ng Diyos. Hindi po nababago yun. So kung titignan po natin sa ating panahon, ano po yung nangyayari sa ating kapaligiran? Sa tingin niyo po ba, nangyari na po yung seventh tribulation? Nangyari na po ba? Natutupad na po yun. Kaya po sa ating panahon ay natutupad na po yung mga bagay na ito. So kaya